Magandang umaga, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Hatid sa inyo ang D O S T PAGASA kung saan palaging una kayong updated sa lagay ng panahon. Ngayong umaga may panibagong bagyo na naman tayong binabantayan, ang low pressure area na ilang araw nating minomonitor sa silangan ng bansa na opisyal na naging isang bagyo. Ito na po ang Tropical Depression Bagyong RAMIL, ang ikalabing walong bagyong pumasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R at ikatatlong bagyo naman ngayong buwan ng Oktubre. Kung bago ka lang sa ating channel, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa panahon. Salamat sa iyong suporta. Mga kababayan, ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA kaninang alas kwatro ng umaga, ang sentro ng Bagyong RAMIL ay nasa layong one thousand one hundred forty-five kilometers silangan ng Southeastern Luzon o katapat na halos ng Bicol Region sa Dagat Pasipiko. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa forty-five kilometers kada oras at malapit sa gitna at may pagbugso na hanggang fifty-five kilometers kada oras. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran, west northwestward sa mabagal na bilis. Ibig sabihin mga kababayan, papalapit na ito sa Luzon at inaasahang tatawid ng Philippine landmass sa mga susunod na araw. Bagaman isa pa lamang itong tropical depression, mabilis itong lumalakas habang nasa dagat, kaya dapat na po tayo maghanda. At dahil dyan, itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Narito po ang mga lugar na apektado. Sa Luzon, easternmost portion ng Quezon, Tagkawayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, northern at eastern portion ng Sorsogon, kasama ang Sorsogon City, Gubat, Bulusan, Casiguran at Barcelona. Signal number one na po sa lugar na iyan. Sa Visayas, eastern part of Northern Samar, Laoag, Catubig, Palapag, Gamay, Lapinig at San Roque. Signal number one na po sa mga lugar na yan. Mga kababayan, sa mga nabanggit na lugar, bagamat signal number one pa lang ito, huwag po nating ipagsawalang bahala. Ibig sabihin niyan, sa loob ng thirty-six hours o tatlumpu't anim na oras, mararamdaman na ang mga unang bugso ng malalakas na hangin at pag-ulan. Base sa PAGASA Weather Advisory number one, asahan ang katamtamang hangin hanggang malakas na ulan sa mga bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas at Quezon Province. Ang mga lokal na hangin ay maaring mas malakas sa mga bundok at baybayin. Posibleng minimal minor impact muna ngayon, pero habang lumalapit ang Bagyong RAMIL, posibleng umabot pa ito sa signal number two o signal number three bago ito tuluyang maglandfall. Mga kababayan, ang ibig sabihin, hindi natin dapat ipagwalang bahala ang bagyong ito dahil ayon sa mga eksperto, posible itong maging isang severe tropical storm bago pa tumama sa lupa. Kaya habang maaga pa, maghanda na ng mga emergency kit, flashlight at linisin ang mga kanal at bubong para iwas sakuna. At dako sa lagay ng baybayin ngayong araw, mga kapitan ng bangka at mangingisda, paalalan ito ng PAGASA. Inaasahan na ang pagtaas ng alon hanggang apat na metro sa mga karagatan ng Catanduanes, Camarines Sur at Northern Samar. Posibleng maglabas din ng gale warning ngayong hapon o bukas ng umaga. Kaya po sa ating mga kababayang mangingisda, kung maaari huwag na muna tayong pumalaot ngayon. Mahirap na po ang sitwasyon kapag biglaang lumakas ang alon, lalo na't mabilis ang pagbabago ng ating panahon. Base sa track forecast ng PAGASA, magpapatuloy sa westward movement ang bagyong Ramil hanggang bukas, October eighteen, at maaring lumapit sa Catanduanes sa umaga o hapon. Pagkatapos nito, inaasahan na maglalandfall sa pagitan ng Aurora at Quezon sa Linggo, October nineteen naman. Paglampas sa Luzon, lalabas na ito ng West Philippine Sea at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R bandang Lunes, October twenty. Sa madaling sabi mga kababayan, Bicol at Quezon at Aurora provinces, maging alerto po tayo. Bagamat mabagal ang galaw ng bagyong Ramil, delikado ito dahil mas matagal ang pag-ulan na pwedeng magdulot ng baha at landslide. Mas mabuting magplano na ngayon pa lang habang may oras pang maghanda. Ulitin po natin mga kababayan, si Tropical Depression Bagyong Ramil ay nasa one thousand one hundred forty-five kilometers silangan ng Southeastern Luzon at may taglay na hangin na forty-five kilometers per hour at may pagbugso na fifty-five kilometers per hour. Signal number one na nakataas sa ilang bahagi ng Bicol, Quezon at Northern Samar at posibleng maglandfall sa Aurora o Quezon sa Linggo at lumalakas pa ito bago tatama ng kalupaan. Kaya po mga kababayan, huwag kalimutang i-monitor ang abiso ng D O S T PAGASA at manatiling kalmado pero alerto. Kung hindi naman kailangan lumabas, manatili na lang sa bahay. At tandaan, mas mabuting maagap kaysa magsisi sa huli. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na lagi nagpapaalala, maghihanda, magialerto, magiligtas, ingat tayong lahat.